Brad Simbahan, dapat daw direkta sa Diyos ang dasal. Bakit may santo pa?
Ganito ang paliwanag. Una, direkta sa Diyos ang panalangin. Totoo. Ang pangunahing panalangin ay sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Kristo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, hindi kailangan ng kapalit para makarating ang panalangin natin sa Diyos. Ikalawa, bakit may santo pa? Ang mga santo ay hindi kapalit ng Diyos, kundi kasama natin sa pananampalataya. Ayon sa tinatawag na Communion of Saints, iisa ang pamilya ng Diyos, ang nasa langit, nasa purgatorio at tayong nabubuhay pa. Kung dito sa lupa humihingi tayo ng panalangin sa kapwa natin, halimbawa, ipagdasal mo naman ako, mas lalo pa sa mga santo na nasa piling na ng Diyos. Ikatlo, intercessors o tagapamagitan. Hindi sila ang tinatawagan natin para palitan ang Diyos, kundi hinihiling natin ang kanilang panalangin. Ang pinakamahalagang halimbawa ay si Inang Maria. Sa kasal sa Cana, Juan 2:1-11, nagdasal siya at inilapit sa anak ang pangangailangan ng mag-asawa. Ikaapat, batayan sa Biblia, Revelation 5:8. Ang mga banal sa langit ay inilarawan na may hawak na mangkok na puno ng insenso na siyang mga panalangin ng mga banal. Ipinapakita nito na ang mga nasa langit ay nakikiisa sa ating mga panalangin. Kaya malinaw, direkta tayong dumadasal sa Diyos. Pero hindi masama na humingi ng panalangin sa mga santo dahil sila ay kasama natin sa pamilya ng Diyos at mas malapit na sa Kanya.